Nagdurusa ka ba sa pananakit ng iyong balikat, siko, tuhod o iba pang mga kasukasuan? Mayroon ka bang madalas na pananakit ng likod, sciatica o pananakit ng leeg? Ang mga ito at sa maraming iba pang mga kaso, inirerekomenda na gumawa ng isang espesyalista na pagbisita ng isang orthopedic na doktor na makakapag-diagnose ng iyong patolohiya at ipahiwatig ang pinakamahusay na therapy upang malutas ang iyong problema. Tingnan natin sa video na ito kung paano nagaganap ang isang orthopedic na pagbisita, kung aling mga sintomas ang ipinahiwatig at kung aling ng mga posibleng paggamot na maaaring irekomenda ng doktor. Kumusta at maligayang pagbabalik sa Med four Care. Ang paksa natin ngayon ay ang pagbisita sa orthopedic. Isa itong propesyonal na pagsusuri na ginawa ng isang espesyalista sa orthopedics at traumatology na kapaki-pakinabang para sa pag-verify ng estado ng kalusugan ng mga buto, kalamnan at kasukasuan. Ang ganitong uri ng pagbisita sa espesyalista ay mahalaga para sa diagnosis ng trauma, mga pagbabago sa musculoskeletal system o talamak, talamak at degenerative na mga pathology. Tingnan natin kung ano ang ilan sa mga pathologies na maaaring masuri ng isang orthopedic na doktor. Ang iba't ibang anyo ng arthrosis, scapulohumeral arthrosis, arthrosis ng balakang o coxarthrosis, tuhod, kamay o hinlalaki. Mga problema sa likod tulad ng kyphosis, scoliosis, herniated disc, lumbosciatica, spondylolisthesis. Mga problema sa lower limbs gaya ng bunion, plantar fasciitis, ankle sprain, problema sa balakang o tuhod. Mga problema sa itaas na paa gaya ng sa tennis elbow, epicondylitis o epitrochleitis, carpal tunnel sa kamay, sakit sa mga limbs at leeg sa pangkalahatan. Mga sakit sa katawan na nagdudulot din ng mga problema sa orthopedic tulad ng rheumatoid arthritis, gout, fibromyalgia, osteoporosis. Bago ang pagbisita sa espesyalista sa orthopedic na doktor ay pinapayong itigil ang pag-inom ng mga anti-inflammatory na gamot o cortisone upang masuri ng doktor ang mga tunay na sintomas. Ihanda ang lahat ng mga dokumentong dadalhin sa iyo. Mga ulat ng mga nakaraang pagbisita, examination at analysis. Mahalaga ng mga ito ay hindi inilagay ng maramihan, ngunit sa isang tumpak na pagkakasunod-sunod, mas mabuti na magkakasunod upang ang doktor ay maaaring muling buuin ang nakaraang klinikal na kasaysayan. Kung ang kasaysayan ng sakit ay komplikado, maghanda ng isang maliit na buod ng mga mahalagang dokumento. Pagpili ng mga pangunahin mula sa mga hindi gaanong mahalaga upang matulungan ang orthopedist na i-orient ang kanyang sarili sa mga maraming dokumento na naroroon. Ngayon, handa na ang lahat para harapin ang pagbisita. Tingnan natin kung paano ito mangyayari.
Ang pagbisita sa orthopedic ay nagsisimula sa isang detalyadong talakayan sa pagitan ng doktor at ng pasyente. Una sa lahat, ang espesyalista sa orthopedic ay nagtatanong tungkol sa dahilan ng pagbisita at kung ano ang mga sintomas ang inaakusahan ng pasyente. Kung kailan sila nagsimula, ano ang kanilang dalas at uri, halimbawa ang uri ng sakit, kailan at paano ito lumitaw, sa anong mga paggalaw, paano ito kumukumpas at iba pa. Ang orthopedist, pagkatapos ay muling bubuuin ang klinikal na kasaysayan ng pasyente. Sinusubukan na makakuha ng ideya ng kanyang mga gawi at pamumuhay, tulad ng trabaho na kanyang ginagawa at ang sports na kanyang nilalaro upang maunawaan kung ang problema ay nauugnay sa pag-uulit. Magtatanong din siya tungkol sa kanyang medikal na kasaysayan, kung mayroon na siyang nakaraang operasyon o trauma, anumang mga sakit sa pamilya, o anumang mga gamot na ininom niya na maaring nauugnay sa kasalukuyang problema. Nagpapatuloy ito sa aktwal na pagbisita o mas teknikal na isang objective examination ng pasyente, kung saan sinusuri ng doktor kung saan matatagpuan ang sakit at kung may mga palatandaan ng pamamaga, lakas ng kalamnan, ang peripheral nervous system at ang posibleng pagkakasangkot nito sa problema, ang mobility ng mga istrukturang nakasangkot at gayon din ang postura at reflexes ng paksa. Sa pagtatapos ng pagbisita, magpapasya ang doktor kung kailan ang mga karagdagang pagsusuri sa diagnostic. Kung kinakailangan, maaaring humiling ang doktor ng mga karagdagang pagsusuri tulad ng radiography na mahalaga upang suriin ang pagkakaroon ng anumang mga bali o anumang mga kaso ng pag-aayos ng mga joints. Computed tomography na lubhang kapaki-pakinabang sa kaso ng komplikadong joint fractures. Nuclear magnetic resonance na nagbibigay daan sa isang mas mahusay na pagtingin sa ligaments, kalamnan o spinal cord. Ultrasound na nagpapahintulot sa iyo na makita ang mga kalamnan at ang kanilang mga pinsala at madaling maisagawa kahit na sa mismong pagbisita kung naroroon ang kinakailangang instrumentasyon. Depende sa sitwasyon ng pasyente, maaari ding humiling ang doktor ng iba pang mga pagsusuri na kapaki-pakinabang para sa differential diagnosis sa iba pang mga sakit, tulad ng mga pagsusuri sa dugo at mga pagsusuri sa ihi. Batay sa pagbisita sa orthopedic at anumang mga diagnostic na pagsusuri, magagawa na ng orthopedist na mag-diagnose at magpahiwatig ng mga tamang therapy. Ang therapy na iminungkahi ng orthopedist ay nag-iiba ayon sa diagnose na problema. Ang mga posibleng therapy ay maaaring medical, physical o surgical. Tingnan natin ang mga ito ng isa-isa.
Ang medikal na therapy ay karaniwang binubuo ng pagrereseta ng mga anti-inflammatory na gamot. Sa katunayan, kadalasan ang mga problema sa orthopedic ay kahit papaano ay nauugnay sa acute or chronic na pamamaga. Ang paggamot sa pamamaga ay sa makatuwid ay nakakabawas sa mga sintomas ng pasyente at nagpapabuti sa sitwasyon. Kung kinakailangan, ang mga iniksyon sa kalamnan o kasukasuan na may mga gamot ay maaaring isagawa sa panahon ng pagbisita sa orthopedic. Ang physiotherapy o physical therapy ay naglalayon sa functional recovery ng istruktura na nagpapakita ng mga problema. Ang orthopedic na doktor ay nagrereseta ng uri ng therapy at ang therapist ay ginagawa ang pasyente na gawin ang mga tamang paggalaw ng ligtas o isinasagawa ang mga paggalaw na iyon mismo upang turuan sila o tulungan sila. Sa ganon, ang pasyente ay maaari ring gawin ang mga ito ng nakapag-iisa. Maaaring isagawa ang physiotherapy bilang isang solong therapy o kasama ng iba pang mga surgical o pharmacological treatment. Ang surgical therapy, sa pangkalahatan, ay ang huling solusyon na iminungkahi sa pasyente kapag ang medikal at pisikal na therapy ay hindi na sapat upang mauglaman ang mga sintomas. Ang ilang mga halimbawa ng surgical therapy ay knee arthroscopy na may pag-aayos ng ligament, pagpapalit ng balakang o tuhod ng prosthesis. Nasa dulo na tayo ngayon ng video. Sana nagustuhan mo ito. Kung nakita mong kapaki-pakinabang ito, mangyaring suportahan kami ng isang magandang like, mag-subscribe sa channel at i-click ang bell upang maabisuhan sa tuwing lalabas ang aming bagong video. Magkita-kita tayo sa Med four Care.